So ayun, yung magkapatid na yung pinagbayad natin. Ayun yung magkapatid sa loob. Ayan.
Sakapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
So tara, mamili tayo dito sa pandayan ng mga gamit.
Pala dito na nga lang ako.
So ito po mga K L R T. Dahil malapit naman mag-start ng school year, dagsa po yung mga mamimili dito po sa isang pamilihan sa loob po ng isang establishment dito po sa Bayan ng Tanay. Ayun o, dahil namimili. So bibili ng binder. Tsaka envelope orange, royal blue. So si Kuya ayos na ayos. Ano, kumuha ng ballpen yung pati. Maganda pa ng notebook mo.
Oo, tsaka whiteboard.
So ayun yung mga prices na notebook.
Tingnan natin. Kumuha na yung ballpen nyo. So, ang daming tao, mga K L R T. Orange saka royal blue. Ayun na, folder. Tigisa. So, dito may mga Bible, books, tsaka coloring book.
Hindi ka sa rito yun?
So, yung Beko, ayun o, ayun ang presyo. forty-seven twenty-five tsaka forty-four seventy-five. Ilan notebook mo ba?
Bring left po ata. Hindi. Ewan. Ano ko naman yun?
O, kailangan ba ito? May papel ka na ba? Yung malaki. Gano'n pa ba kayo? Eh, hindi na ba yun? Sama mo na yun. So, hanap pa tayo ng ano. Wool. Saan ba yung wool?
Nakakuha ka na ba nito?
Asan yung wallpaper? Asan yung wallpaper? Saan nakalagay? Saan yung wallpaper mo?
Ito tayo, ang daming pencil case.
Saan wallpaper?
Ano?
Ito, isang set oh. Para hindi na maglalaway-laway ng papel pag maghahati.
Kung may available po kayong eco bag Nakalagay. Tip number two, mainam po na maghanda na ng listahan ng mga bibilhin upang sa balik-balik. Tip number three, ugaliin po ang paggamit ng basket na matatagpuan para gabayan kayo kung anong klase ng menu ang inyong makikita pati na ang mga presyo nito. At marami pang iba. Sa ibabaw nito ay may mga posters bilang guide sa
Ayan po mga ka-L R T, ipinaubayan na po natin sa magkapatid ang pagbabayad sa mga gamit na kanilang pinili. O, ayan po. Thank you for watching.